Nasa dalawang libong tsuper, manggagawa at senior citizen ang nabiyayaan ng tulong pinansyal at gift packs mula kay Vice President Sara Duterte at D S W D. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Tigil pasada muna ngayong araw ang P U V driver na si Manong Virgilio. Hindi niya alintana ang pila at ang dami ng mga kasabayang tsuper na kukuha ng kanilang payout na nagkakahalagang dalawang libong piso.
V P Sara, maraming salamat po sa iyong tulong. Malaking tulong na po ito sa aming pamilya.
Ah, ilang oras po yung binyahe nyo mula Danao papunta dito?
Uh, dalawang oras po, sir.
Isa siya sa nasa limang daang mga tsuper na nakatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations. Mismo si Vice Presidente Sara Duterte dumayo sa lungsod ng Naga para pangunahan ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga tsuper sa ilalim ng programa ng D S W D at ng Office of the Vice President. Nagbigay din ng tulong pinansyal ang Vice Presidente sa programang tupad ng Department of Labor and Employment. Sa kanyang talumpati, binigyang diin niya ang halaga ng suporta ng taong bayan sa pamahalaan.
Ang ako ang pahinumdom uh, kaninyong tanan, pirmi nato ihatag ang ato ang suporta sa ato ang gobyerno, sa ato ang mga bag-o nga gipili na mga barangay officials, sa ato ang mayor, sa ato ang mga vice mayor, sa ato ang mga konsehal, kay ang tao nga nagkahiusa sa likod sa gobyerno mamahimong uh, kusog ang lugar ug mamahimong malinawon ang ilahang pagpamuyo kung isa ka direksyon lang ang padulngan sa mga taong nagkahiusa.
Namigay din ng gift pack sa tulong pinansyal sa mahigit isang libong mga senior citizen, sektor ng kababaihan at ng L G B T Q plus community ang Vice Presidente. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.